Hindi ako nakakapag-isip ng maayos ngayon. Galit kaya ta sa akin eh. Tatampo ka ba?
Vice Ganda at Ion Perez, naghiwalay na nga ba? Usap-usapan ngayon ang cryptic post ni Ion Perez sa kanyang social media account kung saan nagpahiwatig ito ng tila may pinagdadaanan siya ngayon sa kanyang personal na buhay na ikinabahala ng ilang mga netizens. Hinala ngayon ng mga netizens ay maaaring may problema o posibleng nagkakalabuan na raw ang relasyon nila ni Vice Ganda. Nagpost si Ion Perez ng isang cryptic video kung saan makikitang nagdadrama ito at ipinahiwatig sa mga netizens na may problema siyang pinagdadaanan ngayon. Maririnig sa video ang cryptic message na, "Kung mawawala ako, sino ang may pakialam? Walang may pakialam kung mawawala ako, pero ayos lang."
If I disappear, like, who cares? Nobody cares, man. Seriously. Yo, and that's okay. That's life, okay?
Ikinabahala ito ng mga netizens dahil hindi raw normal na nagpo-post si Ion Perez ng ganito sa kanyang social media. Umani ito ng samot-saring komento mula sa mga netizens. Komento pa ng ilang mga netizens, may pinagdadaanan ito, stay strong. Stay strong, Kuya Ion, kung meron man pinagdadaanan malalagpasan mo din yan, we love you. Ion, is something bothering you? Cheer up. Makikita rin na naka-turn off na rin ang comment section ng IG account nito. Wala pang inilalabas na official statement si Ion Perez o Vice Ganda kung totoo bang may problema sila ngayon sa kanilang relasyon o naghiwalay na ba sila. Pero anong say mo dito sa cryptic post na ito ni Ion Perez?